Bronny James Jr. umiscore ng 2 points, 3 rebounds at 1 assist sa kanyang 25 minutong paglalaro kontra sa Celtics. Meron siyang 1 out of 5 from the shooting field at 0 out of 3 from the 3-point territory. Hindi pa rin nakadalo ang kanyang ama na si LeBron James na kasalukuyang naghahanda sa Paris Olympics. Hindi yan, hindi Paris, kundi Paris Olympics. Yan. Sa pagkatalo nila na ito, hindi na maganda ang kanilang standing sa Summer League. O kaya naman, itinatago lang ni Bronny James ang tunay niyang puwersa at galing. At dahil itinatago niya ang tunay niyang galing, eh sa rebound lang muna siya bumabawi. At dahil sa maganda niyang rebound, ay susubok siya ng step back 3 rito. At ito ay good line, ngunit muntikan nang pumasok. Sinubukan niyang mag-abang sa kanto ng matagal hanggang siya ay pasahan. Inasinta niya na maigi, ngunit ito'y kapos palad. Bumawi naman siya ng isang rebound dito at malutong na pasa. At rumebound pa uli ng napakalakas, siya ang hari ng rebound. At sumubok rin siya sa top at inasinta na maigi, ngunit ito'y kapos palad. Sinabi ni Bronny James ano, "Malas, malas, babawi ako sa isang fadeaway, mga idol. Sorry, sorry, sorry. My bad, my bad." Sa isang pagkakataon ay kumuha siya ng bola sa wing at nag-fade away. Ayun, pumasok! Ang ganda ng pagkaka-fade away niya rito, ano? Wow, solid man! 5% pa lang ang ginamit ni Bronny dyan.